Maraming salamat sa lahat ng mga nagpapatuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Malaberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky at Maricel Arangco. Maraming salamat din kay Idol Emeline Binolirao sa patuloy na pagsusuporta. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagpalingon-lingon ang mga bata sa buong paligid. Nakakaramdam agad ang mga ito ng presensya ng kadiliman na parang nababalot talaga ng lagim ang buong lugar ng kampo. Doon sa daan, may mga nakikita din silang nagkalat ng mga sundalo. Ang barangay Itaya kasi, nasa liblib na ito na bahagi ng lugar ng kampo. Kaya sinadya ng mga sundalo na dito magkukuta dahil noon kadalasan daanan ito ng mga rebelde papunta sa bayan. Makalipas ang ilang mga minuto, nakarating na ang mga ito doon sa kuta ng mga sundalo. Nakikita na nila ang maraming mga sundalong gumagala sa buong paligid, mga sasakyan ng pandigma at ang mga mahahabang bakod na gawa sa mga matutulis na bagay. Agad silang pinatuloy sa loob para makausap ang namumuno doon na si General Guevara. Nang harapin na ng General ang grupo nila ni Botyok, tulad ng iba, gulat na gulat ang mga ito nang makita ng mga bata ang ipinadala ng kanyang kumpare na si General Mata. Kakaunti lamang ang mga nakakaalam sa misyon nila ni Botyok. Mga nakakataas lamang sa grupo ng mga sundalo at kapulisan. Hindi pa nga makapaniwala itong si General Guevara na mga bata ang mga nasa kanyang harapan. Agad itong tumawag kay General Mata para kumpirmahin ang kanyang kaibigan. Ilang minuto din ang pag-uusap ng mga ito bago muling kinausap ni General Guevara ang mga bata at itong si Sargento Gabi. Agad din na kinausap ito ng General. Wika nito.
Kailangan ko kayong pagkatiwalaan. Mamayang hapon, bago ang pagkagat ng gabi, sasamahan namin kayo doon sa magiging kuta ninyo. Ngunit Sargento Gabi, kailangan ko din na mapaniwala na talagang karapat-dapat ang mga batang ito sa kanilang misyon. Pasensyahan na ninyo. Ngunit hindi isang laro ang pupuntahan ninyo ngayon. Buhay ang nakataya sa misyon ninyo. At kung may isa man sa inyo ang mapahamak sa bakbakan, siguradong malaking problema ang aming kakaharapin. At ang pinakadelikado pa, baka makasuhan pa kami. Sagot naman itong si Sargento Gabi. Ano naman ang ibig sabihin mo, General? Paano ka mapaniwala ng mga batang ito at sa anong paraan? Sagot naman ng General. Habang hihintayin natin ang pagdating ng magiging escort ninyo papunta sa magiging kuta ninyo, susubukan ko ang sinasabi ni General Mata na may mga kakaibang lakas at galing ang mga batang ito. Sumunod kayo sa akin. Pagkatapos lumabas na ang mga ito doon sa malawak na kwarto at nagpunta ang mga ito sa likuran na bahagi ng kuta na iyon. Mayroong malawak na lugar doon na ginagawang ensayuhan ng mga sundalo. May mga tinatawagan din ang general at makalipas ang ilang mga minuto, may mga dumating doon na mga sundalo at muling wika ng general. Magkakaroon muna tayo ng kaunting kasiyahan, Sargento Gabi. Kahit tatlo o dalawang labanan lamang. Huwag kayong mag-alala. Alalay lamang ang mga tauhan ko. Gusto ko lamang na makita na karapat-dapat nga ang mga batang ito. Kapag nakikita kong hilaw pa ang mga kakayahan ninyo, pasensya na. Hindi ko mapapayagan na magpapatuloy kayo sa inyong misyon. Nagkatinginan ang mga bata sa kanilang narinig. Ngunit wika nitong si Butchok. Naintindihan ko ang mga iniisip ng mga ito, Buddy, Toto, Kuya Gabriel. Kaya mas nakakabuting ipakita nga natin sa kanila na karapat-dapat nga tayo sa misyon na ito. Toto, kami na muna ni Kuya Gabriel at Nonoy ang magpapakitang gilas sa mga ito. Pagkatapos umusad ng ilang hakbang itong si Butchok at wika ng bata sa harapan ng mga kasundaluhan.
Tatlo sa tatlo na ang subukan, General Guevara. Sa mga pagkakataon na ito, naintindihan namin ang mga saloobin ninyo. Sino ba naman ang mag-aakala at magtitiwala sa mga katulad namin na mga bata ang sasabak sa matinding bakbakan? Ngunit iisa lamang ang aking masasabi, General. Lilinisin namin ang kagubatan ng Kampo 1 at Kampo 2. Sa narinig ng ilang mga sundalo na nakapalibot sa kanila, nagtawanan pa ang mga ito. Pati pa nga ang ilang mga opisyal na kasama nitong si General Guevara. Sa tingin pa nga ng iba, parang nagdidiliryo lamang ang batang ito sa mga pinagsasabi. Wika pa ng isang general na kasama nitong si General Guevara. Ako ang kinakabahan sa mga batang ito, General Guevara, kung ano-ano na ang mga pinagsasabi. Ano ba ang pumasok sa utak ni General Mata? Bakit mga batang walang kamuwang-muwang ang mga ipinadala sa malaimpernong lugar na ito? Sagot naman nitong si General Guevara. Makikita natin ngayon, General Agustin, kung ano ang kayang gawin ng mga batang ito. Natitiyak kong hindi basta-basta na magpapadala si General Mata kung wala siyang malakas na dahilan at nakitang kakaiba sa mga ito. Makalipas ang ilang minuto, nagsisimula na ang kasiyahan at subukan. Nakahubad na ang isang sundalo na nasa gitna. Nakangisi pa ito sa kanila. Binilinan pa ito ng mga kasamahan na alalay lamang ang mga kilos sa pag-atake nito. Baka maglupasay pa sa lupa ang mga bata sa kakaiyak kung masaktan ang mga ito. Si Gabriel ang unang lalaban. Kasing tangkad na ang mga batang ito doon sa mga sundalo. Ngunit mabanaag mo pa rin sa kanilang mukha at katawan na bata pa lamang talaga ang mga ito. Wika pa ng sundalong makakaharap nitong si Gabriel. Oh, bata, bigyan kita ng pagkakataon na umatake sa akin. <laughs> At tandaan mo, huwag kang iiyak kung masaktan. Dahil nandirito ka sa lugar ng isang impyerno. At ngumisi ito kay Gabriel. Tanging sagot lamang ng bata. Ganun ba? Ngunit hindi naman ako natatakot sa impyernong sinasabi mo. Si Lucifer ang dapat na matakot sa akin. Mas lalong nagtatawanan ang mga nakapalibot sa kanila. Sagot naman muli ng sundalo habang patawa-tawa. <laughs> Sige, tama na yung mga walang kwentang pinagsasabi mo, bata. Umatake ka na.
Bibigyan kita ng 5 minuto para makaatake sa akin ng malaya. Ngunit kakatapos pa lamang ng sinasabi ng sundalo, biglang umatake na itong si Gabriel na sobrang bilis na sa isang kisap mata lamang ng sundalo, nasa kanyang harapan na ang bata. Pati ang mga nanonood at nagtatawanan, gulat na gulat din ang mga ito sa ginawa nitong si Gabriel. Pagkatapos, iniumang agad nitong si Gabriel ang kanyang kamao sa mukha ng sundalo. Dahil sa gulat ng sundalo, agad itong umatras at napadilat ang mga mata. Ngunit sa hindi niya malaman na dahilan, walang kahirap-hirap nasundan pa rin agad siya ng bata at patuloy na nakaumang ang kamao nito. Wika nitong si Gabriel, "Hindi ba sa batas ng mga sundalo, huwag mong pagbibigyan ng pagkakataon ang iyong kalaban na makalamang? Mukhang isang malaking pagkakamali ang pagbibigay mo sa akin ng pagkakataon na umatake at ang ginawa ninyong pagmamaliit sa amin. Hindi ko ugali na umatake sa walang kalaban-laban. Gawin mo ang lahat dahil sa isang suntok ko lamang agad kitang mapabagsak." Matapos ang sinabing iyon nitong si Gabriel, agad itong umatras para pagbigyan ang sundalong makahanda. Sobrang nainsulto ang sundalo sa pangyayaring iyon. Biglang sumeryoso ang muka nito at natahimik, lalo na ang mga nakapalibot na mga sundalo. Kung kanina nagtatawanan ang mga ito, ngayon natahimik at nagkakatinginan na lamang. Pati sina General Guevara, hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang nasaksihan. Ilang sandali pa, nagpupuyos na ang saloobin ng sundalo habang humakbang na ito papunta kay Gabriel. Nais nitong makabawi sa kahihiyan. Sa harap pa naman ng kanyang mga kasamahan, para siyang batang walang nagawa sa harap ng isang bata. Biglang umigkas ang kamao ng sundalo sabay ng pagwika ng, "Hambog kang bata ka, may gatas ka pa sa labi. Ipapatikim ko ngayon sa iyo ang bangis ng mga sundalong nandirito sa lugar na ito." Dalawang mga suntok ang pinakawala nito. Ngunit ang mga suntok na iyon, walang kahirap-hirap na nailagan nitong si Gabriel. Pagkatapos, biglang umigkas ang kanang kamao nitong si Gabriel at pinatama niya ang suntok na iyon sa budiga ng sundalo. Napakabilis na halos hindi na nakita iyon ng mga nanonood, pati ang sundalo.
Hindi na niya nagawang maiwasan pa ang suntok na iyon ng bata. Agad na napaigik ito ng tamaan at agad na naramdaman ng sundalo na nagdilim ang kanyang paningin. Agad itong napaluhod sa lupa at bumagsak paharap na nauna ang mukha sa lupa. Agad na nawalan ng malay ang sundalong ito na mas lalong ikinamangha ng mga kasamahan ng mga ito na nakapalibot sa kanila. Napatulala pa nga ang mga ito habang nakatitig sa kanilang kasama na hindi na ito gumagalaw at nakabulagta. Mabilis naman na tumayo itong si General Guevara para agad na mabigyan ng pangunahing lunas ang kanyang tauhan. Ngayon, napapalitan ng pagkamangha at pagkabilib ang saloobin ng mga sundalo. Hindi iyon pangkaraniwan. Isang suntok lamang at sobrang bilis pa ng bata. Naglalakad na itong si Gabriel pabalik sa kinaroonan nila ni Butchok. Habang ang mga bata, pangisi-ngisi lamang ang mga ito. Wika pa nitong si Gabriel. Sapat na ba iyan, General? Hindi ko pa itinodo ang aking lakas. Dahil sa sinabing iyon ng bata, ang ilan sa mga sundalo, mas nakakaramdam ang mga ito ng puot doon sa mga bata. May isa sa kanila ang may kaunting karunungan din sa mga orasyon. Agad itong humiling kay General Guevara na hayaan na siya na siya na muna ang harap sa susunod na lalaban. Ayaw na sana nitong si General Guevara na magpapatuloy ang subukan na iyon. Sa unang laban pa lamang, kumbinsido na ang mga ito. Nakakaiba nga ang lakas ng mga batang ito tulad ng sinabi ng kanyang kumpare na si General Mata. Ngunit ang karamihan sa mga opisyal doon, gusto pa ng mga ito nang makita kung ano pa ang kakayahan ng iba pang mga bata. Kaya sumang-ayon na din itong si General Guevara. Ngunit natatakot na ito para sa kanyang mga tauhan. Sumunod naman na naglalakad papunta doon sa gitna ay itong si Nonoy. Wika naman nitong si Butchok sa kanyang kaibigan. Buddy, mukhang may tangan ang isang iyan. Sagot naman itong si Nonoy. Oo, buddy, naramdaman ko din ito. Ngunit mahina lamang. Agad ko itong patumbahin sa ilang tira lamang. Ang sundalo na makakaharap ni Nonoy ay isa sa mga nirerespeto doon sa kanilang kampo dahil nga sa karunungan nito sa mga orasyon. Kaya nakakatiyak ang mga sundalo na kung malakas man ang mga batang ito, kaya itong tapatan ng kasama nilang may karunungan. Ilang sandali pa, wika ng sundalo kay Nonoy.
Mukhang hindi ka ordinaryong bata. Hindi ako makakapayag na ipahiya ninyo ang mga sundalong nagpapakamatay sa lugar na ito para labanan ang mga rebelde. Hindi ako magiging mabait sa iyo. Sagot naman nitong si Nonoy. Hindi kami namamahiya. Sadyang sobrang minaliit lamang ninyo ang aming pangkat. Para sabihin ko sa iyo, manong sundalo, makailang beses na kaming may mga nakakaharap na mga may tangan na tulad mo. Mas malalakas at mas mababangis. Pati mga aswang ay natatalo din namin. Kaya hindi mo ako kayang takutin sa pananalita lamang. Ipakita mo kung ano ang kaya mo. Dahil hindi din ako magpipigil sa aking lakas. Napatitig ang sundalo kay Nonoy at nanggigigil na lalo. Mahihina lamang ang kanilang mga boses sa pag-uusap ng dalawa. Hindi iyon narinig ng mga nakapalibot sa kanilang mga sundalo. Ngunit alam ng mga iyon na maanghang ang namamagitan na usapan ng dalawa. Wika pa ng isang nanonood na sundalo. Hoy, Ricky! Ipakita mo sa batang iyan kung sino ang kanilang nakakaharap para matauhan. Pagkatapos biglang umatake na itong si Ricky ng mga pagsuntok. Ngunit agad na nailagan ang mga iyon nitong si Nonoy. Kakaiba din ang bilis nitong si Ricky. Angat nga ito sa karamihan dahil sa tanga nito. Ngunit hindi iyon sapat para kay Nonoy dahil walang kahirap-hirap na agad na naabot ng bata ang liig ng sundalong antingero. Agad na nakakubabaw na itong si Nonoy sa liig ng sundalo at pagkatapos ibinagsak na niya ito sa lupa. Gulat na gulat ang sundalo. Napakabilis kasi ng ginawang iyon ng bata na halos hindi na niya nakita kung paano iyon ginawa. Natamimi naman ang mga nanonood at naniniwala na ang mga ito na hindi nga mga ordinaryong ang mga batang galing doon sa lugar ng Basak. Kakaiba ang mga ito at ngayon pa lamang sila nakasaksi ng mga batang mayroong ganitong mga kakayahan. Hindi naman nagpapatalo agad ang sundalo. Gamit din ang karunungan nito sa pakikipaglaban, agad itong nakawala kay Nonoy. At pagkatapos, dinaluhong na niya itong si Nonoy galing sa likuran. Ngunit bago niya ito mahawakan, biglang umikot itong si Nonoy at pinatama ang kanyang siko sa papaataking sundalo. Dahil magkasalungat ang kanilang lakas, doble ang impact sa pagkatamang iyon. Agad na nabuwal sa lupa ang sundalo at nawalan na ito agad ng malay. Nakikita pa nga ng mga nakapalibot na mga sundalo ang dugo na lumabas galing sa bibig ng nakakalaban nitong si Nonoy.
Napadilat pa nga ang mga mata ng batang aswang sa kanyang isip. Mukhang napasagad yata ang kanyang pag-atake. Mukhang napasobra. Maagap naman itong si General Guevara na inutusan ang mga tauhan na tulungan nila ang sundalong nakabulagta at pagkatapos inihayag na nito na tapos na ang subukan at pinahintulutan na niya na magpapatuloy ang mga bata sa kanilang misyon. At nakahanda din silang tumulong sa mga bata kung kinakailangan, lalo na baguhan pa ang mga ito dito sa kampo. Ngunit meron pang isang opisyal ang makulit. Marahil sobrang nainsulto na talaga ang mga ito nang makitang walang kalaban-laban ang mga sundalo sa mga bata. Tumayo ito at nagwika kay General Guevara. Sir, tatlong subukan ang sinasabi mo kanina. <laughs> Tatapusin natin ang tatlong iyon. Ako na ang susunod na sasabak. Nag-iinit ang aking katawan sa aking nakikitang kagalingan ng mga batang ito. Gusto kong subukan ang kanilang lakas. Napatitig itong si General Guevara doon sa dambuhalang sundalo na nasa kanyang harapan. Isa ito sa mga pinakamalakas at mabangis sa kanilang hanay. Makailang bisis nang pinangunahan nito ang mga bakbakan doon sa bukirin ng Kampo 1 at Kampo 2 laban sa mga rebelde. Kaya sumang-ayon na din itong si General Guevara. Ngunit wika niya, huli na talaga ang laban na iyon. Colonel Marcos, hindi sa wala akong bilib at tiwala sa iyo dahil nirerespeto ko ang lakas at katapangan mo. Ngunit sana mag-iingat ka sa mga batang iyan. Nakita na natin ang naunang dalawang laban. Hindi mga normal ang kakayahan ng mga batang iyan. Ang sagot naman ng opisyal, <laughs> General Guevara, marami na akong napatay na mga kalaban. Hindi ang mga batang ito ang magpapahiya sa akin. Naglalakad na ito papunta doon sa gitna. Wika pa nito. Sino ang susunod sa inyo? Sabik na akong dudurugin ito. Wala akong pakialam kung mga bata nga kayo. Kakaiba nga ang lakas ninyo. Ngunit hindi iyan ang magpapanginig sa aking katawan. Ang mga sundalong akmang aalis na sana, nagsibalikan ang mga ito para manood sa huling laban. Kilala nila itong si Colonel Marcos, mabangis sa lahat ng mababangis. Isa nga ito sa hanay ng mga sundalo na kinatatakutan na ng mga rebelde. Nasasabik na ang mga sundalo kung ano ang kayang gawin nito kalaban ang mga bata. Wika naman itong si Botyok.
Ako na ang sasabak, Sargento Gabi. Mukhang hindi pa talaga nadala ang mga ito. Bibigyan ko lamang ng leksyon ang dambuhalang sundalong ito. Matangkad itong si Butchok sa kanyang edad na 14 na taong gulang lamang. Nasa 5 talampakan at 8 pulgada na ang taas nito. Ngunit nagmistulang unano pa rin ito kung ikumpara kay Colonel Marcos na mahigit sa 7 talampakan ang tangkad. Nakangisi pa ito kay Butchok habang papalapit na ang bata doon sa sundalo. Ilang sandali pa, agad nang umatake itong si Colonel Marcos kay Butchok. Habang itong si Butchok, wala itong balak na patagalin pa ang labanan nila. Agad na inihanda ang kanyang mga kamao. Nakakuyom na ito at balak nang pabagsakin agad ang kaharap na sundalo. Nang makalapit na itong si Colonel Marcos, agad na nagpakawala ng suntok itong si Butchok. Dalawang suntok na galing sa kaliwang kamay at kanan. Napakabilis ng mga suntok na iyon na parang sumabay lamang na tumama sa katawan ng sundalo. Dahil matangkad ang sundalo, minabuti nitong si Butchok na sa magkabilang tagiliran niya patamaan ito. Rinig pa ng mga nanonood ng mga sundalo ang paglagabog sa mga suntok nitong si Butchok kay Colonel Marcos. Nakita ng mga sundalo na biglang napahinto sa pag-atake ang opisyal at napatulala. Marahil hindi inaasahan ng sundalo ang ginawang iyon ni Butchok. Tumalikod na ang bata at naglalakad pabalik doon sa kanyang mga kasamahan. Habang ang sundalo, unti-unti itong bumagsak para itong tinibag na puno ng saging na bumagsak sa lupa. Bago pa ito bumagsak, nawalan na ito ng malay dahil sa lakas ng ginawang pagsuntok na iyon nitong si Butchok. Ang lahat ng mga sundalong nanonood, napatulala ang mga ito at hindi pa makapagsalita at makakilos, lalong-lalo na ang mga opisyal. Sa loob lamang kasi ng ilang segundo, agad nang napabagsak ng bata ang kanilang kinikilalang pinakamalakas at pinakamabangis sa kanilang hanay. Pagkatapos, napatitig ang mga ito sa batang si Butchok. Maliit lamang ang katawan ng bata. Katamtaman lamang ang laki ng mga biyas nito. Ngunit nagtataglay pala ito ng kakaibang lakas na parang mas malakas pa sa kalabaw. Ilang sandali, nag-uunahan na ang mga ito sa paglapit kay Colonel Marcos para agad na matulungan ang opisyal.
Habang itong si General Guevara agad nang inihayag na opisyal nang tapos ang subukan na iyon. Pagkatapos, ipinatawag na rin ang grupo nila ni Botyok. Ngayon, sobrang napahanga na ang general sa lakas ng mga bata. Sa tingin niya, may laban na sila doon sa bagong sulpot na grupo na kinatatakutan ng mga sundalo at mga pulis, ang grupong Tadtad.